Bahagyang bumaba ang presyo ng isda sa ilang pamilihan dahil open fishing season na uli. Pero paalala ng BFAR, maaari pa rin tumaas ang presyo sa darating na mahal na araw dahil sa demand. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Maagang nagtungo sa Navotas Public Market si Nonita Sarinas para mamili ng isda. Bukod kasi sa iwas siksikan, naghihintay din si Nonita ng bagsak ng mga isda mula sa port para mas makamura.
Ba ng presyo ng isda, ayun ang bibili namin. Ganun lang. Para ano, makatipid. Yung mga bagong huli siya, yung bagong dating, yung mga bagong dating na isda, yun ang bago, ano, mga sariwa.
Iba't ibang diskarte naman ang ginagawa ni Irene Magbalot para makatipid.
Sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, kailangan magtitipid talaga. Binabudget ko talaga na ano, yung halimbawa, 100 ko, o 500. Bibili ka ng isang kilong bigas, hanggang gabi na din yun sa amin kay sa isang araw, dalawang beses lang kami kumakain. Ang ginagawa ko, yung tumpok-tumpok, dahil makakamura ka eh, na ano, pwede ka makatawad.
Ang presyo ng galunggong at dalagang bukid naglalaro sa 150 hanggang 180 pesos per kilo. Ang bangus mabibili sa 200 pesos per kilo. 240 pesos naman per kilo ang presyo ng tulingan at matangbaka. Payo naman ng ilang nagtitinda ng isda sa mga mamimili.
Ang mapapayo ko sa kanila, kumuha sila na medyo maliit-liit na isda, din kaya sa tumpukin. Huwag sila sa per kilo kasi sa ngayon, medyo mataas pa ang isda. Siguro bandang March, medyo mababa ng isda natin. Sa ngayon, medyo mataas-taas pa. Makikita naman po nila ang sariwang isda eh, kung sariwa kasi makintab siya, malinaw ang mata. Yun ang sariwa. Kasi pag mapula ng mata, hindi na sariwa yun.
Ayon sa ilang tindera ng isda sa Navotas Public Market, bumaba ng 20 pesos hanggang 50 pesos ang presyo ng isda, partikular ang galunggong. Ito'y matapos i-anunsyo ng BFAR kamakailan ang pagbaba ng presyo ng galunggong. Dagsa kasi ang supply nito sa mga pantalan. Ayon sa ahensya, posibleng dumami pa ito habang papalapit ang tag-init. Kasunod nito ang pagtatapos naman ng close season sa ilang karagatan sa bansa. Muli na ring binuksan kamakailan ang panghuhuli ng sardinas sa karagatan ng Visayas. Inalis na rin ang fishing ban ng sardinas, mackerel at tamban sa East Sulu Sea, Basilan Strait at Sibugay Bay sa Zamboanga. Ayon pa sa BFAR, sa ngayon ay mabibili ang galunggong ng 100 hanggang 230 pesos kada kilo, mula sa dating 200 hanggang 330 pesos.
Aminado naman ng ahensya na posible pa rin sumipa ang presyo ng galunggong at iba pang isda dahil sa pagtaas ng demand ngayong panahon ng Kwaresma.
Mga isda sa palengke, particularly itong galunggong, para mas mapababa pa natin yung presyo, no? Pero kailangan din kasi nating ikonsidera na hindi lang naman doon sa supply yung factor, minsan pagbababa ng presyo, no? May mga contributory factor din like yung fuel na kapag tumataas, may epekto talaga ito sa presyo ng mga bilihin. At isa itong sitwasyon, no? Isa itong sitwasyon na limitado ang kontrol ng pamahalaan dahil ito ay pandaigdigang ano, no, hamon.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.